Ayan po, sa episode na ito, ano po, tayo po ay andito kila Insan Jerry. Eh. Atin pong papabisita yung aking pakyawing tabasin na baling huyanan. <laughs> Insan! Papabisita ko yung aking pakyawin na tabasin. O gusto mo ba araw o pakyaw?
Hindi na rin.
Hindi, narin eh, baling huyanan.
Saan doon?
Ay, pupuntahan nga natin ta.
Saan nga tayo? Asa, tinago.
Oo.
Pinasindigan na rin.
Oo.
Balinghoy ba yun?
Oo. Ta, libutin mo naman dali.
May tanim na ba yung balinghoy?
Meron. Oo, tara. Ano ba gusto mo? Araw pakyaw?
Ilang katao ba yun, insan?
Ay, papatara ko nga sa iyo kung ilan. Tara ka. Makita mo naman na, isang ganyan lang, isang lusong lang. Baka aring bahay mo. At hanggang din sa saging, parang kaganon lang.
Kaya,
Parang ano lang. Oo. Ta, oo, tingin ta.
tignan mo.
Sakay kayo sa motor. Diyan na ba sa motor ninyo?
Dito na, dito na tayo sumakay.
Oo, tako diretso ay.
Sige, insan.
Ako yung una-una na. Ay, hala, sige. Di bukas banata na ninyo. Pagka ano. Ay, hala. Yun, tayo po ay kukuha na ng mag-ano doon na tayo po ay sobrang busy din sa kabila. Aho, di papabisita po natin sa kanila. Sa, kung pakyaw po araw. Aho, mararaos din. Aho. Para po mapalinis na natin yung iba natin taniman. Aho. Galing.
Kaplat yan.
Aba, layo. Ho, hindi ko na nadala.
Mamaya bisa na, bibili.
Oo, dumaan ka na lang dun. Klase magmumotor ka na po ah. <laughs> Kunwari pinaparada. Oo. Di bisitahin mo. Oo. Fire. Hindi po nakaparada si Kaladkad dyan. Oo, doon po tayo sa kabila. Doon tayo sa makatawid ng tulay ka pumarada.
Oo, makatawid ng tulay.
Para hindi mas maganda doon ang daan, din madulas sa kabila.
Dito ba?
Oo. Yan, kung saan ka kaya komportableng tumawid. Ay, dyan tayo ako madalas nadaan ay.
Ito na lang.
Yan, din ako madalas dumaan, doon ang dulo sa pailog.
Si Galadgad na iwan.
Tara. Oh, baka kasama ba rin aso? Nalaglag ba?
Yung!
Ano ka, pwede ba dito pumarking? Dini kaya o kuya ano?
Di ba wala na rito?
Ha?
Wala ako na dito.
Dini mo irampa oh. Baka may dumaan kabayo, ano kaya?
Hindi.
Pero hindi, ano dyan nga eh.
Ano yun? Cellphone mo nalaglag?
Di na ako isa madalas dumaan.
Ano yan?
Oo.
Maganda ng trabaho.
Ipapa-estimate ko sa iyo kung ano bang gusto mo, pakyaw araw.
Bahala na kayo kung pwede ngayon ate.
<laughs> Ayo, wala. <clears throat> Masipag ka rin aso mo, ano?
Ay, masipag kasi sa palitlitan, iwanan na nga namin palitlitan.
<laughs>
Ito ko yun. Sasakay, sasakay.
Ah, magaling pating tumawid do.
Ay, mga dami sila sa probinsya.
Oo. Doon po tayo pupunta.
Kumabaw din yung badak, nagkakwentuhan nga kwentuhan.
Ay, natabunan pala yung italunan. No, din na. Kaya ba tumalon din eh?
Kaya ito.
Oo.
Ay,
Nakatsinilas ka ba?
oo.
Basa pa man din na rin. Basa, basa.
Okay na yun ito.
Ah, bilis sumuka lang daw pag ganito na ulan. Ay, tamo.
Sinabi mo.
Ano? Aba.
Ano ba klase pa ba sa gusto mo?
Panit.
Panit.
Oo.
Ah, panit pala ito. Parang gamas.
Oo. Oo. Hindi ito.
Hindi ito kasama, yun lang maling mo yun.
Oh, yun, ari lang. Oh, kaunti. Pangpang.
Gagamasin.
Gamas.
Ang maganda.
Pala ito yan, ano, gamas.
Na, tinan mo. Ari pati tuturo ko yung hanggahan para mapagdesisyonan ninyo.
Kaya nung kami nagtabas ito kasama ito eh.
Ha?
Nung kami nagtabas si Pare TV, kasama yan.
Baka spring ko yan, tapat na yan.
Oo.
<clears throat> Yeah, ito, oh, Insan Jerry, oh.
Yan, ganyan ang gamas.
Ito, oh, ito. Hanggang din sa panabi. Hanggang doon sa kawayan na, oh. Hanggang, umakyat tayo.
Oh, paikot pa ganyan yan eh.
Oo.
Yun, hanggang na yung niyog yung may liit.
Hay, tayo akyat doon sa taas.
Tara.
Nung makita mo. Una, ikaw ang muna din, din.
Ang hangganan.
Oo, yan, yan. Basta tungkol may balinghoy, oh.
Ayun, ayun, doon ang hangganan, ganun. May niyog.
Oo, hanggang doon sa may taas ng saging.
Kaya nga doon.
Oo.
Pag ganun.
Una, una kayo, una.
Gagamasin.
Gamas, oh, ganito, oh.
Gagamasin na. Magaling yung si Bistro.
Ah, di sama mo pag inyong pakyaw. <clears throat> Ano, kasi ninyo sa dalawa. Hanggang doon lang, oh, niyog, oh. Gamas. <laughs> Palagay mo. Tingni. <laughs> Ikot, ikot. Oo. Yan, hanggang dito, ang damo naman sa tabi.
Lalagay sa tabi.
Oo. Naay pa, meron pa din ng kaunti, oh. Yan, oh, ito ganito ay ito, oh.
Yan ang ganda nito pag nahawanan.
Oo nga, oh.
Ayan, ayan, ganyan. Pag ganyan yan.
Oo. Malambot naman yun, mga dahon pa ilaya.
Ayan, malambot.
<clears throat>
Hindi siya tabas.
Yan. Ganun.
Oo.
O yan, yung lumabas lang ano.
Bubunutin mo lang ito ay.
Oo, yan.
Mas madali.
Hahlabasin ng kaunti.
Kalabasan na kaunti, hindi mo masyado napulto.
Pag gusto niyo upa, upa. Pag pakyaw, kung kanin sa dalawa, papakyawin. Sa iyong palagay.
Para yung hindi tayo ng dalawa ay, kahit gamas ay tatlo.
O, dadagdag tayo isa. Magiging tatlo.
Sige, cool.
Ano, hanggang din eh, insan, no?
Oh. Ano ka doon?
Naay pa nga, ay, hindi mo, oh. Naay pa ang balinghoy nga yun, oh. Doon sa niyog, oh. Kahit ako na lang kawayan.
Sakto pala bukas ng umaga.
Ha?
Sakto bukas ng umaga. Malambot ang lupa.
Oo.
Lalong malambot.
Tatlo. Hakot sa tabi, ha?
Oo, siya nakot dyan sa tabi niya na.
Pero yari na yan sa tatlo.
Sige, isa tatlo.
Tara.
Oh.
Baba.
Ito ng damo niyan.
Di kahit ba ilang kayo bukas ay.
Tatlo kami, labas ko.
Oo. Yun namang malapit doon, ay doon na. Yung iba naman sa puno na lang yung ilagay.
Oo, dito sa tabi lang. Para matingin.
Sa tabi lahat. Ay, ikaw bahala, hoy. Ari din, ang lagay ha. Oh, ari, oh. Lahat ng damoy din, eh.
Basta lahat ng damo diyan.
Oo, hindi. Basta't kung sa malapit na tabi.
Oo. Basta yung nasa gitna, hakot yung sa tabi.
Basta malayo dito sa gitna.
Pwedeng doon sa may niyog kung gusto ninyo. Huwag lang matabunan yung ano, balinghoy.
Bubuntunan mga balinghoy.
Basta't yung kawayan kahit hindi na, di gamasan lang yung ilalim.
Oo, isa.
Temo, insan Jerry, ano, tama, ano.
Oo, tama. Pagayon.
<clears throat> Ay, na, hindi, ikutin mo muna para makikita mo na ba?
Kita ko na isa. Pagayon, hanggang dun, oh.
Ayun, oo, hanggang doon lang naman na.
Yun.
Yun, taas ng saging.
Oo. Tapos yun, hanggang dun, oh.
Laging busy rin lang ay.
Sabi, yung ilalim ng kawayanan, yun, may saging.
Oh. Ayun, oo, paparoon.
Pag yung saging, yun, ganyan. Basta may balinghoy.
Oo, hay, lakad.
Tama-tama nga, sama si Paul.
Deal.
Deal or no deal.
Yan. Bukas, papasyalan ko lang kayo dito bukas.
Tayo na daan.
Nandun yung motor, doon pa.
Di nila ulit sa dati. Nakakahiya din sa may bahay. Ako hindi na dati.
Ito na ulit.
Pambili ng kape.
Oo.
Asa kaya si Buli? Si Timan, sumama kaya.
Ako, bumalik na yun.
Nagkasundo na po kami din sa tatlo. Linis lahat po ng damo.
Ito, nagugulay, oh. Ano yun, san?
Oo, pungapong.
Ano ba? Pungapong.
Paano magulay?
Iniihaw yan. Tapos, pinipila kalamansi.
Ari pala pinsan na din ka dumaan at na makita mo kahit di naman ihagis. Ah, doon nga sa puno na niyog. Oh. Aring puno na niyog, pwede rin tambakan.
Oo, basta sa puno.
Ah, ito masarap po.
Yan, kuha. Lagi ako nangunguha niyan.
Yan.
Sarap ito.
Sa munggo.
Sa munggo nga, bumili ka munggo mamaya.
Siya nga, oh.
Kukuha ka.
Kuha tayo.
Ayo, oh.
Oh, wala. Ay, ito mo.
Ito, ano, anong tawag dito, san?
Ang pala yan ligaw.
Palayang ligaw.
Ligaw.
Quality yan.
Ito ang palayang ligaw na ito, masarap ito.
Sabihin mo na isa pang gagawa, ha.
Oo, meron pa. Nagawa ng busy rin kami doon sa taniman. Sabi ko kailan pare.
Kasi isa, kung kinubuhatin ko.
Oo.
Okay, baka isang linggo lang lang din.
Oo, arinsan, oh. Uy, oh, ah.
Ito po kami nangunguha ng daw ang palaya para sa munggo.
Quality yan. Lagi din ako may dalang ganyan.
Munggo o balatong.
<laughs>
Oo nga, magbalatong nga naman tayo mamaya. Nakakakano.
Tapos si Charon lang insan na. Si Charon.
Chicharon na saka munggo.
Ay, quality quality.
Ay, asa ito, ang dami na.
Ah, pero, oo.
Asin. Ay, ayos na to.
Ayos na yan.
Bukas naman yung dadalihin na yan ay.
Yo. Bukas yan ay panit.
Parang ito lagi itong palayang ligaw.
Oo.
Papanitin natin yan bukas.
Hoy, pwede din ang damo. Pwede doon sa gilid ng ano, oh.
Oo, isa.
Ayos na.
Hanggang doon baba pa.
Aganda niya na yan.
Oo.
Basta may balinghoy.
Hanggang ba?
Basta may balinghoy.
Ingat lang bukas yan.
Ay, dit, malambot naman na rin.
Magdadala na kami kutsilyo, matigas.
Ano, halabas.
Ha?
Karit, oh.
Kahin tayo sa asin.
Saka sako, pag may available na sako. Lalagyan ng ano.
Panggata, isa no.
Dala.
Ayan.
Maalog pa man sila. Oh, ito pa isa oh.
Kakawitin ko nga yan pagka ano.
Oh, dala.
Ang gata ba ito?
Wag yan, are oh.
Luoy yan. Luoy.
Are.
Luoy.
Panggata natin sa ano mamaya oh.
Yan, dala.
Oh, laki. Tara na.
Hindi ko pa nga naniniyog. Pang-upa din, ari, oh.
Oo kasi.
Makadali ng <laughs>
Mga ko na nga pala, oh. Sungkitin na nga, oh.
Kaya marunong magniyog, magkawit, hindi.
Alin ba isa?
Ikaw marunong magtapas ng San Jerry.
Marunong.
Marunong.
Oo, ay saka hayo.
Ay, siya na ipa oh.
Abiyara out.
Tawad pa.
Okay na.
<laughs> Tawad pa. Dala, dala.
Po, may kami may panggata.
Okay na. Meron pa ba?
Ay.
Oo, ano.
<laughs> 15 isa niyan.
Kadami nga pala.
<laughs> Yung pala, may presyo pa isa yan, oh.
Sa kwan, Maynila, 80.
<laughs> Baka nga, hay lakad.
Grabe. Ayun pa isa, oh.
Marami yan, ayos, hindi pa naniniyog.
Kadami pala.
<laughs> Wala kang paglalagyan na yan.
Wala ba tayong paglalagyan?
<laughs>
Yes. Sa mga aso na to, oh.
Sisipag.
Wala, masarap din yun, oh. Galyang.
Ha? Ay, dito talaga ako nadaan lagi. Yan, galyang.
Ay, bukas na yan, isan.
Oo.
Ay, masarap yan.
Bukas na yan. Pero magkakatang lain.
Lain nga.
Aray, panibagong ano na lang, panibagong usap na, mga anong araw na aray. Ito, i-spray siguro.
Ah, ay, sa mahal na, marunong mag-spray yun.
Nag-i-spray din ba si San Jerry?
Nag-spray ka rin. Ah? Oy.
Oh.
Nag-spray ka rin. Oo.
Hindi naman ito.
Kaya nga, kailangan ito.
Ay, mabay ko lang ito.
Ayos na po, lilinis na po, aray.
Ay, tampo ka ba yan? Hindi lang. Hindi lang dito. Oh.
Ah.
Dumating kita na talaga walang gagawa rin.
Bukas na maga natin babanatan yan, umaga-maga.
Oo.
Mga alas 6. Para maga pa naman.
Aga pa ninyo bukas.
Oo, para makapatapos.
Gamot lang naman eh. Gawin lang yun. Agad yan. Ang rin namin si Beth. Mas tsinelas ko eh.
Ha?
Sila.
Dulasan oh.
Parang tsinelas ko. Kailangan. Baka di ako makabigyo sa tsinelas ito eh. Yan, nakanyog na po kami.
<laughs> Nakanib na pala. Natawa ka. Natatawa para di mabisto. Eh, wala Diyo. Ganda-ganda na dali ay.
Kabali na, minyog pa.
<laughs>
Hindi tayo sinama ni Basil.
Ay, siya nga, ay papabisita ko sa'yo. Hirap mo ako magtara ng... Mahirap magtara ako ng sarili ko. Tama, magpapadagdag pala kayo.
Gara ng panggata.
Pang-ulam na.
<laughs>
May pang-ulam pa. Ito po, pang-ulam. Mamaya ang hapunan.
Ay, tapos ka dun sa niyog, hindi mo dadala. <laughs>
Kaya ko yung kasi.
Ayos na, salamat sa inyo ha.
Oo, okay lang yan.
Ay hala, sige, bukas na lang, kita-kits na lang.
Ay, ikaw, diretso ka na ba dun?
Oo, pakabila na ako.
Hindi ka ba angkas?
Aba, hindi na.
Uy, thank you.
Ay, diyan ka nadadaanin sa.
Oo, ay hala, sige.
Ay, isa, bukas na lang.
Oo.
Aga pa na lang namin niya bukas. Kaya mag-isip pa.
<laughs> Natawa si Guardian ay. Seryoso, seryoso ay. <laughs>
Para,
Tut, pauwi na kami.
Oo, ayos na ha, isan.
Isa, thank you.
Oo. Ay, yung mga aso mo, lakad na.
oo.
Ay, tatakbo yan isa.
Habol.
Ay, hala.
Habol. Sige, sir.
Okay. Ayos na po, nagkasundo na po. Sa dalawa, sana, kumbaga medyo mabigat ay. Siyempre, tatawad sila, alam ko. Kung tinatlo natin, aapatin nila yan. Ayos po naman sa tatlo ay, ano, simpan pati, ano, mga damo-damo. Oh. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.